Talaga naman ha, magpaparami kayo ng lahi. So dapat sa inyo kunin ngayon para hindi kayo makarami ng lahi. Aba, aba. Ayaw matanggal. Pasensya mga kaibigan. Ayun, dalawa sila. Okay, so bubuyog lang, walang grasshopper kasi kakainin po nito yung mga dahon-dahon natin eh. Uubusin niya. Ang kailangan ko itong madiligan ngayon kasi dry ito. May namatay nga na isang puno dun, oh. Ito yung mga nakuha natin may mga sirang ano, sirang talong. Ito, yung mga kinain to ng ano eh. Ano, kunin ko lang tong isa dito. Ah, dalawa nga pala sila. Ayan oh. Kinakain siya ng ano. Ayan. Kinakain sila ng slugs. Ayan oh. Ayan. Kunin ko na to. Dalawa. Sayang. Diba? Marami kasing slugs dito. Eh, grabe. Ayan. Ito. Ayan, may mga sira yan oh. Ayan, may mga sira yan. Halos lahat yan kinain niya ng slug. Malalaki sana pero ang daming ano, kinakain ng slug po dito. So ang gagawin ko po ngayon dito, pwede naman po ito tinatanggal. Yan, sa konti lang naman yung sira na yan. Hindi naman yan gaanong malaki. Kapag kinat mo yan, pwede pa yan. Pero dahil hindi naman natin pwedeng ubusin yan. So ang gagawin ko dito ngayon ay ano ko siya, torta. Ihawin ko siya, hindi pala torta, ihaw pala. Eh, ang laki nito. Ihawin ko po ito, tapos tatanggalan ko siya ng balat at ilalagay ko sa ziploc, tapos i-freeze ko po ito siya para meron po tayong magamit na inihaw na talong sa winter. So i-ziploc ko siya, dalawa o tatlong piraso depende sa laki, para pagka tinuot po natin sa winter, diretso po natin lagyan ng ano, ng itlog tapos sabay torta. So ito po yung aking gagawin ngayong hapon. Yan. Bago po natin isalang yung ating tortang talong. So nagluto muna tayo ng ano, ng inihaw na belly. Yan, takpan natin baka masunog. Yan o. Lapit nang maluto. So pagkatapos niyan, eh, sasabay natin tong ano, isusunod natin tong ating talong. Yan.
Oh, pwede na to ah. Ayun. Naubos yung baga. So ito yung gamitin nating panggatong. Yan, pwede na yan. Yan. Mataas lang oh. Yan. Talong. Init. Yun. Aray. Yun. Tapos, takpan natin para hindi masyado umapoy. Yun. Okay. Lambot na ba? Wala pa naman. Ay. Ito, may itong pala. Ganun. Pwede naman sana itong diretso dun sa apoy eh. Kaya lang, mas maganda yung ano, ganito. Para walang uling. Mabilis mo lang siyang ano, linisin ba. Malaki sana oh. Kaya lang may mga kagat ng ano eh. Yan, diba? Ito, pwede na. Ganyan lang. Talong. Grabe apoy. Ayun oh. Luto na. Ay, malambot na siya. Oh, di ba? Pwede nang balatan oh. Yan. Tortang talong. Pang ano to eh. Pang winter. Yan. Akala ko po kaninang umaga clouds po yung nakikita natin dito ngayon. Pero yun pala, usok po yan. Meron po na naman sigurong forest fire or wildfire. Yan oh.
Mainit sana kaya lang maano siya, mausok, tsaka maamoy mo yung ano niya, maamoy mo yung kanyang usok. Yan. Amoy usok ayun dito. So malayo naman yan, hindi naman siya malapit dito sa atin, pero tinatangay lang po ng hangin yun pong usok niya. And ngayon, nag-start na namang dumami yung bunga ng atin pong patola. Sunod-sunod na naman siya, oh. Tatlo. Tatlong magkakasunod. So, kagaya niya naman nung dati. Yan, dumadami na naman po yung kanyang you know, yung kanyang bunga. So ngayong hapon, pupuntahan po natin yung ating kangkong sa labas. Bigyan ko po kayo ng update kung ano na po yung nangyari pagkatapos po ng harvest nung Saturday and Sunday. Yan, yung ating alugbati dito. Halos maubos yung kanyang talbos. Pero grabe naman tong magtalbos yung ito, yung green na variety ng alugbati, oh. Tingnan niyo po. Ang dami niya kung magtalbos, sabay-sabay. Grabe yun, oh. So hindi siya gaanong gumagapang. Malaki yung kanyang stem. Tapos yung kanyang talbos ay napakarami po. Diba? Ang dami. Ang ganda. Maganda tong variety. Itong variety naman po, gumagapang naman to siya. Yung purple. So ayan, oh. Lumiliit yung kanyang dulo ng kanyang stem. Pero itong green, habang papahaba, papalaki naman siya, oh. Di ba? Tapos pag nagtalbos ka, ang dami niyang lumalabas. Lahat ng dahon niya, ito, lahat ng dahon may talbos siyang lumalabas kapag ka naputulan po siya. Ang ganda. Ito, oh. Di ba? Nagtalbos ka dito, ayan, oh. Halos lahat ng dahon mayroon siyang talbos, oh. Di ba? Ang daming talbos. Kaya maganda siya. So yung ating kamote dyan, oh. Tanggalan po natin ng mga patay na dahon na malinis po siya ngayon, yung mga nabubulok na kulay dilaw, ayan. Tinanggal po natin kaya maganda siyang tingnan na para makahabol pa alugbati. Tapos yung kangkong, yan, halos naubos. Oh, di ba?
Kulay green pa siya kasi mga malapad yung dahon. Pero pag nasa ilalim ka yan, maliliit na po yung mga sanga niya, no. Yan. Pabawi pa lang po yan siya ulit. Yan, 2 linggo bago lumaki ulit yung kanyang mga saha. Ayan, oh. Maliliit na po yan sila. So yung ibang dahon dyan malapad. Kaya kung titignan nyo po, maganda. Itong number 1 tsaka yung number 2 naubos. Number 3, may naiwan na konti po dito. Yan, ladybug. May mga malapad pang sanga dito. Sa Sabado, i-harvest natin to para maubos. Tapos yung number 4, yan, hindi naman gaanong marami na yan. Saka number 5, ubos din po ito. Ang maganda kasi, ayan o, yung mga dating ladybug na maliliit, ayan, nabuhay na po sila. Ayan. So ubos din po ito, oh. Wala rin pong gaanong natira na. Yung mga nakikita niyo po dyan, mga ilan-ilan na lang po yan. Yung the rest po niyan, maliit na po yung stem niya, oh. Yan yung mga saha po niya. Tapos dito number 6. Yan, ito dito yung naiwan na lang. Pero yung 1/4 dito, yung sa dulo, na harvest na rin po natin. Ang dami nila, active yung mga ladybug ah. Dito, oh, ayan oh. Ditong side na harvest na natin to dito. Itong side dito, almost 1/4. Oh my God, may grasshopper. Ito yung kumakain ng dahon eh. Kaya dapat ito wala sa garden eh. Okay, huli. Yan. Dapat ito wala sa garden kasi kinakain itong mga ano eh, dahon. So ito ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung ating talong. Yan. Ang ginawa natin dito ay fully trim. Yan. Tanggal lahat ng kanyang sanga-sanga. Yan, may mga bunga po siya oh. Yan, may mga bunga siya. Maraming bunga. Yan. Di ba? May mga bulaklak, may mga bunga maliliit, mga medium size na bunga, pero kalansay po siya. No. Ayun, maraming bunga sa ilalim oh. Ito, maraming bunga oh, sobrang dami oh. Isang puno lamang po yan, pero ayan, nag-bend na siya dahil sa dami ng bunga. Kasi ang ginawa natin, although ngayon pa lang natin ito talagang fully trim kasi para makahabol pa. 3 linggo or yeah, 3 linggo max na lang siguro yung itatagal ng init dito ngayon. Kaya tinanggal natin to, yung mga dahon niya, para yung mga sanga, yung mga dahon na mga walang ano, yung mga sanga dahon na walang bulaklak or walang bunga. So yung iniwan natin dito, yung may mga bulaklak at yung may mga bunga.
Yan po. Para mapunta po sa bulaklak niya at sa bunga yung kanyang lakas o yung kanyang energy, di ba? Kasi kung puro siya dahon, puro siya ano, puro po siya sanga, magkakaroon po ng kompetisyon. Pero kung tatanggalin po natin yung mga sanga at mga dahon, sa loob po ng 3 linggo ay makakapag-survive pa at makakalaki pa. Yun po mga ganito. Ayan. Baka makalaki pa yan ng mga ganito. Para hindi masayang kasi ang daming bunga. Oh, diba? Ayan, tapos pati yung bunga niya hindi maging ganyan, no? Nangungulubot, nagbibilog siya. Alanganin siya dahil sa sobrang taba, sobrang dami ng kanyang dahon. Ayan, oh. So ang ginawa natin kanina, ayan, nagtanggal tayo ng mga ito last week pa to eh. Yun po doon yung bago kanina, yung kabilang bed, yung isang bed. Kasi oh, ito po yung tinanggalan natin ng ano, ng sanga, tsaka nung dahon nung nakaraang linggo. Ayan oh. So bigla nang lang lumaki yung kanyang mga bunga oh. Nag-harvest tayo dito nung ano eh, nung linggo. May mga nakuha tayo kaya medyo konti lang ang bunga niya. Pero ayan oh, ang dami niyang bunga, tapos lumalaki na yung iba. Dahil sa kanyang wala siyang gaanong dahon, wala siyang gaanong sanga. Ayan oh. Yan, pag nabuo po yung bulaklak na yan oh, ang yabong oh. Sa taas siya namumulaklak, wala na sanga. Kasi wala naman din gamit yung mga sanga dyan eh. Kung may sanga dyan sa ilalim tapos walang bulaklak, useless lamang din po. Kaya ito, ayan, may bunga, may bulaklak, may bunga, may bulaklak. Isang sanga lamang po, isang sanga, pangalawang sanga. So puro po yan siya may mga bulaklak. Tapos ang daming ladybug oh. Ayan oh. Ayan, ladybug po yan. Ayun, active, mabilis. Mga bagong pisa. Oh. Yung kangkong naman natin dito, pag tiningnan natin sa malayo, green na green pa siya, di ba? Kasi maganda pa po yung kanyang dahon. Ayan oh. Puro po yan kangkong. Tapos yung zinnia po doon, oh, ang ganda rin oh. Pati sa labas, silipin natin dito sa ano. Labasin ko na lang kaya yung zinnia natin. Okay, labas tayo sa labas ng gate ay ng bakod para makita po natin yung zinnia. Malunggay oh, talaga naman. Nagpapakita ang gilas pa oh. Ang mga malunggay, ay, nilaw yung dahon. Kailangan ng matanggal. Kailangan na naman oh. Kinakain siya. Oo, may kumakain dito. May mga pantal-pantal siya oh. Beetle siguro kumakain dyan. Hindi mo natin makita. Pero yung bulaklak, uy, iba to.
Ayan oh. Ano kaya to? May bee oh. Ang daming bee. Sa labas mas marami. Ano kaya ang kumakain dito? Hindi siya naging ano. Yan, dry siguro. Yan. Maraming bubuyog dito. Grabe. Ano? One to sawa sila sa ano, sa pollen kasi ang daming bulaklak. Diba? Ang dami oh. Labas tayo para makita natin yung ano, yung ating zinnia po dito sa labas. Yan. Ay, ito na. Ayan po, ang daming dito bubuyog. Nung nakaraang araw, ay nako. Uy, ay namatay. Dry siguro to. Paano? Sayang naman oh. Diba ang daming bubuyog dito. Ayun oh. Yun pa oh. Dry ito. Kailangan ko itong madiligan. Aba! Akalain mo ba naman oh. Nagsisex pa yung dalawang ano oh. Nag-mimit pa yung dalawang ano, grasshopper. Ayan oh, may balak pa atang magparami ng ano, ng lahi po nila dito. Talaga naman ha, magpaparami kayo ng lahi. So dapat sa inyo kunin ngayon para hindi kayo makarami ng lahi. Aba, aba. Ayaw matanggal. Ayan sa mga kaibigan. Ayun, dalawa sila. Okay, so bubuyog lang, walang grasshopper kasi kakainin po nito yung mga dahon-dahon natin eh. Uubusin niya. Ang kailangan ko itong madiligan ngayon kasi dry ito. May namatay nga na isang puno dun oh. Pero grabe naman ang bubuyog talaga. Tuwang-tuwa sila sa dami ng bulaklak oh. Lalaki. Ito ang maganda sa garden eh, pag maraming bulaklak. Para makapag ano. Kaya lang, ang iba naman, minsan na lang pumunta sa ating ano, sa ating mga halaman, sa ating mga tanim. Gawa ng mas marami ano dito eh, mas maraming ay ano, nasisipsip ng mga pollen oh. Hello, sige. Yun. Ang dami niyan. Magsawa kayo dyan. Yan, yung ating zinnia po dito. Sayang yung namatay na kulay orange dun, no. Yan. So malapit lang dyan yung ano natin eh, yung ating kangkong tsaka yung ating ano sa labas na tawag dito, talong. Ayan oh. Ano bang magandang view? Ganyan ba? Pang thumbnail natin. Ayan. Ganyan siguro. Ang kunan ko lang saglit, no. Ayan.
Yan, pwede na siguro yan. Yan, pinicturean ko. Tingnan ko kung na-picturean ko po yun, no? Yan. Gwardiya. May tuko na gwardiya. <laughs> Dinosaur. Para yung mga lumalapit, matakot yung mga insekto. Dito pa yung ano, grasshopper sa kamay ko. Ayan, dito, ang dami ring bunga. Ang daming bulaklak, oh. Ayan, pwede na po yan. Ang daming bulaklak dito, oh. Mga bagong bunga, oh. Grabe. Ayan, oh. <laughs> Dalawa. Ito pa yung isa. Hinog pa. Hala. <laughs> Hala, nakasampitin. Ito, ayan, oh. Ayan. Grabe, ang liksi nyo. Grabe, ang daming, yun oh, yung pabilog. Ito, nasubukan na natin maggulay nito. Masarap siya actually, masarap. Yung ano niyan, yung yan. Masarap siyang kainin mga kagulay. Tsaka ang dami niyan mamunga. Heirloom yan, so mag-save tayo ng buto. Meron na po tayo dun ng save ng buto. Ayan oh, isa, dalawa, tatlo. Ang dami po niyan, apat. Diba? Sabi ko na po, ang daming mamunga, lima. Ewan ko kung ilang sanga yan, pero ang dami niyang magbigay ng bunga. Yung bilog na po yan, no? So next year, magtatanim tayo dyan. Hindi na po sa ganitong sa side na lang. Ilalagay po natin siya dun po sa magandang baging. Para makita po natin yung bunga. Kasi ang dami niyang mamunga, oh. Di ba? Ito, perfect ata ang hugis nito. Oo nga, oh. Perfect nga siya, bilog. Wow, ganda. Grabe. Pati dyan, oh. <laughs> Ampalaya. Ito na nilaw na. Grabe. Oh, ala, sige. Magdami kayo ng bunga. Ayan, ang ganda. Ang daming bunga, no. Sa labas lang yan po ng bakod. Kung hindi pa yan nabagyo, siguro ka mas marami po dyan. Okay, yan. Sa loob na to, sa loob na to ng bakod natin. Ayun na yung ano sa kabila, yung garden po natin. Ayan. Tapos kanina napansin ko dito, naputol. Ito oh. Dami siguro ng bunga niya. Hindi kinaya. Naputol. Sayang oh. Dami kasing bunga. Ayan pa oh, sa baba. Okay, ayan. Ito yung loob niya. Dito naman wala nang gaanong bulaklak. Nasa labas na po yung bulaklak niya. Ah, dito, ito yung mga bago oh. Yan. Ayan oh. Mga bago po yan. Mga bagong talbos to eh. Yung nauna, yung maganda sa labas na ito, mga nasa loob, hindi na po gaano. Pero nag-start pa rin sila. Gumanda. Ayun oh, malaki oh. Oh. Hindi lang sila makita dahil kulay green. Green na green. Ay, ito.
<laughs> Aba naman, no? Ito hindi masyadong perfect. Siguro ko tinamaan pa to ng hailstorm. Bata pa siya na tinamaan. Kaya ngayon, ayan, hinangin siya. Pero, oh, beauty pa rin siya, di ba? Ang ganda pa rin. Pati rin yung ano natin dito, oh, beauty pa rin sila. Yung ating mga sili. Ayun, may malaki pala sa loob, ah. Okay, ayan, oh. So marami, marami siya. Hindi ko pa sinasilip yan dyan eh. Hindi ko pa gaano nakikita. Pero yan, nakita na natin. Okay, so dito, gumanda na rin yung ating saluyot. Oh, di ba? Tiwala lang. <laughs> Tiwala lang sa saluyot. Tingnan natin dito. Ay, may bunga na, oh. Uy, di ba? Oh, yan po yung nilagyan natin ng baging, yung ating bagong baging. So may bunga na naman po siya. Baka kalain mo yan, namunga siya. Dahil bulaklak. Yan naman talaga ang purpose niyang ano natin para talaga. Uy, ito pa, oh, makapamunga siya. Yan. Dami ng bunga. Ang cabbage natin, ang dami ring ano, uod. May ka competition tayo sa ating cabbage dito. So ayan. Ang palibot ng ating garden ay ito. Yan. Ah, masukal, no. Pero green na green pa siya. Yan. Ito, dami. Ewan ko, baka mamitas ako. Namitas po ako ng ano, kamatis. So ayan po mga kagulay, yung ano natin ngayon, yung ating update sa atin pong garden. Marami na naman patola. Naubos yung ditong patola. <laughs> Grabe. Okay, so yan po muna ngayon yung ating update sa ating garden ngayong hapon. At ako po ay magdidilig ng ating garden kasi maaraw ngayon, maganda. So, para makadami pa yung bunga, makalaki pa sila at makatubo pa ng maayos. At magkaroon pa tayo ng harvest sa mga susunod na araw. Ayan, hanggang sa muli po mga kagulay, nagpapasalamat po ako dun po sa mga nag-share, nag-like at nag subscribe po sa ating channel. Sa mga nanonood po, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po, mabuhay po kayo. Yan. Ito po yung ating munting gulayan dito. Ito po ay puro vegetable garden. May konti namang bulaklak para lang makapag pollinate yung mga bubuyog sa ating mga tanim po na namunga. Yan. Yung ating ampalaya doon, sa sunod ko lang po i-update yun. Pati yung ating upo. Tapos yung ibang halaman po natin sa ating garden. So mga kagulay, yung ating hapon na naman po dito sa ating munting gulayan. Maraming maraming salamat po. At see you po my next vlog para po sa update dito po sa ating munting gulayan. Magandang hapon and maraming salamat po.